Hindi talaga kakampi ng Russia ang China. Yung mga kaibigang walang hangganan, kalokohan lang yon. Sa tingin ko, pinakaimportante sa China ang mapanatili ang kasalukuyang kalagayan at akses sa murang langis at gas mula Russia.
Gusto ni Putin na takutin ang Poland, kaya nagpadala siya ng 1,000 sundalong Ruso sa Belarus para sumali sa isang ehersisyo na nagsasanay ng pagsalakay sa bansang Poland. Pero ngayon, mukhang ang mga taktika ng pananakot ni Putin ay bumabalik sa kanya ng matindi. Naglagay ang Poland ng sarili nilang 40,000 sundalo sa hangganan ng Belarus. At bukod pa roon, isinara nila ang mga border crossing na nag-uugnay sa China, Russia, at Belarus papuntang Europa. Ngayon, nababahala ang Belarus, nababahala ang China, at syempre, ramdam na ramdam ng Russia ang epekto. Kaya ngayon, talakayin natin kung ano talaga ang sinusubukang gawin ng Russia, bakit ito pumalpak, at kung bakit sobrang galit ng China dahil dito.
Ipinakalat ang barbed wire habang isinara ng Poland ang dalawa pang natitirang border crossing sa Belarus. Ayon sa Warsaw, pansamantalang isasara ang hangganan dahil sa ehersisyong militar ng Russia at Belarus.
Isinara namin ang trapiko sa hangganan ng Poland at Belarus. Dahil ito sa mga maniobra ng Zapad na direktang nakatuon sa Poland at European Union. Ang mga maniobrang ito ay nag-ensayo ng agresibong digmaan laban sa ating bansa.
Kaya nagsimula ang lahat sa pagsasanay militar ng Russia at Belarus na ginanap mismo sa hangganan ng Poland. Tinawag itong Zapad 2025 na literal na nangangahulugang West 2025 ngayon. Huling nangyari ang pagsasanay na ito noong 2021 kung kailan ginamit ng Russia ang dahilan para magtipon ng 20,000 sundalo sa hangganan ng Ukraine. Dahil sa karanasan, alam na natin ngayon, ginamit din ng Russia ang pagsasanay bilang isang stress test para sa malawakang pananakop sa Ukraine na nangyari ilang buwan lang matapos ang pagsasanay noong 2021. Pero kung ikukumpara ang pagsasanay noong 2021 sa ginagawa ngayon ng Russia, makikita natin na labis na nahihirapan ang militar ng Russia. Dahil noong nakaraan, may 20,000 na mga tauhan ng militar ng Russia ang lumahok. Samantalang ngayon ay ilang libo na lang. At ayon sa ilang pagtataya, maaaring umabot na lang sa 1,000 sundalong Ruso ang nandoon, kasama ng 7,000 sundalo mula Belarus. Ipinapakita nito ang kakulangan sa tauhan na hinaharap ng Russia mula nang sakupin ang Ukraine. Ngayon, kahit na maliit lang ang puwersa, hindi natuwa ang Poland na nagsagawa ang Russia ng ganitong ehersisyo mismo sa kanilang hangganan. Kaya isang linggo bago ang ehersisyo, Inanunsyo ng Poland na isasara nila ang lahat ng tawiran sa hangganan hanggang matapos ang ehersisyo. Yun ang orihinal na plano. Nakatakda ang ehersisyo mula Setyembre 12 hanggang Setyembre 16 at isinara ng Poland ang mga hangganan nito noong Setyembre 9. Lahat ito ay alam na ng publiko kahit bago pa man naganap ang ehersisyo. Pero ang lalong nagpalala sa sitwasyon ay ang pag-atake ng drone ng Rusya laban sa mga mamamayan ng Poland. Kita mo, noong Setyembre 10, isang araw lang matapos isara ng Poland ang kanilang mga hangganan at 2 araw bago magsimula ang ehersisyong Zapad na ito. 19 na drone ng Rusya ang pumasok sa himpapawid ng Poland sa walang kaparis na pag-atake sa NATO kagabi. Unang beses ginamit ng NATO ang mga jet para pabagsakin ang drone ng Rusya at protektahan ang mamamayan ng Poland. Bilang tugon, ginamit ng Poland ang Artikulo 4 ng NATO. Pinapahintulutan nito ang mga estado na humiling ng konsultasyon kapag sa tingin nila ay nanganganib ang kanilang seguridad. Habang nangyayari ito, kumakalat ang takot sa buong hangganan ng Belarus. Mahigit 1,500 sasakyan ang naipit habang sinusubukang tumawid papuntang Poland nang isara ang mga hangganan. At pagkatapos ng pag-atake ng drone sa ng Russia, sinabi ng mga autoridad ng Poland na isasara ang mga tawiran sa hangganan ng walang katiyakan at bubuksan lamang muli kapag siguradong-sigurado na sila na walang banta mula sa silangan. Ngayon, dito nagiging interesante ang mga bagay dahil talagang sobrang umaasa ang Tsina sa tawiran ng hangganan na ito na nag-uugnay sa Tsina, Russia, Belarus papuntang Europa. Bago pag-usapan ang Tsina, balikan muna natin kung paano tumugon ang Russia sa mga aksyon ng Poland. Pakinggan natin si tagapagsalita ng Russia, Dmitry Medvedev.
Inilarawan ng tagapagsalita ng Kremlin na si Dmitry Peskov ang mga alalahanin ng Europa tungkol sa mga pagsasanay na ito bilang labis na emosyon. At maaring makita nila ang pagwawalang bahala sa mga alalahaning iyon bilang indication na may katotohanan nga ang mga ito.
Paulit-ulit sinabi ni Peskov na hindi nakatuon ang mga pagsasanay sa isang particular na bansa at wala raw dapat ipag-alala ang iba. Gayunpaman, ang Europa at lalo na dito sa mga Baltic states ay may buong karapatan na mag-alala. Madalas gamitin ng Russia ang mga military drills bilang paghahanda sa totoong aggression gaya ng dati. Malawakang pananakop sa Ukraine noong 2022 kasunod ng mga pagsasanay noong 2021. Dahil sa drone incident, mas alerto ngayon ang mga NATO countries sa silangan tulad ng Polonya, Lithuania at Latvia.
Pagkatapos nito, isinara ng Polonya ang hangganan sa Belarus at ng Polonya, Latvia at Lithuania ang bahagi ng kanilang himpapawid. Lahat ng bansang ito ay nagsasagawa rin ngayon ng ehersisyong militar na may espesyal na pansin sa Suwałki Corridor. Bahagi ito ng lupang nagdudugtong sa Baltic States at Europa at tinuturing na isa sa pinakamahina sa silangang NATO.
Ngayon, pag-usapan natin ang China. Sigurado akong naaalala ninyo ang Belt and Road Initiative o Belt and Road Initiative nito. Alam nyo ba? Ang Belarus ay isa sa mga mas mahalagang sentro sa plano ni Xi Jinping na sakupin ang mundo. Dumadaan sa Belarus ang mga tren na nag-uugnay sa mga pabrika ng China papunta sa mga mamimili sa Europa. At ang parehong rutang iyon mula Belarus ay dumadaan papuntang Poland. Sa totoo, 90% ng kargamentong galing China papuntang Europa ay sa tren na ito dumadaan. Sa kasamaang palad para sa China, ang pananakot ng Russia ay bumabalik sa kanila at nakakasama sa ekonomiya ng China. Mula nang isara ng Poland ang hangganan, naipit ang mga produktong Chino sa Belarus, kung saan walang pambili ang mga tao kahit ng murang produkto. Ganyan talaga siguro kapag nabubuhay ka sa ilalim ng diktadura. Ngayon, hindi ito maliit na issue para sa China. Dahil ayon sa datos noong nakaraang taon na inilabas sa publiko, humigit kumulang 29 bilyon na kalakalan ang dumaan sa hangganang ito, na ngayon ay isinara na ng Poland ng walang takdang panahon. Kaya nakita natin si Wang Yi, ministrong panlabas ng China, na agad pumunta sa Poland para humanap ng paraan na agad itong mabuksan.
Inamin ng mga opisyal ng Poland na may pagkalugi sa pagkaantala, pero mas mahalaga daw ang seguridad. Para sa Beijing, napakahirap ng tiyempo nito. Pangunahing proyekto ang China-Europe Railway Express na nag-uugnay sa pabrika ng China at mamimili sa Europa. Mas mabilis ito kaysa sa pagpapadala sa dagat at mas mura kaysa sa pagpapadala ng mga kalakal sa pamamagitan ng eroplano. Itinuturing ng Tsina na mahalagang katuwang ang Poland sa sistemang ito. Kaya nang isinara ng Warsaw ang hangganan nito, malinaw na ipinakita ng Beijing ang pagkadismaya nito. Sabi ng mga diplomat ng Tsina, parehong nakikinabang ang dalawang panig sa mga tren. Nakakatanggap ang Europa ng mabilis at abot-kayang mga produkto habang ang mga exporter ng Tsina ay nagkakaroon ng access sa isa sa pinakamalalaking pamilihan sa mundo. Magkaiba ang pananaw ng mga leader ng Poland at iginiit nilang bahagi ng pambansang depensa ang hangganan.
Ngayon, talakayin natin ang ibig sabihin ng Poland kapag hinihiling nitong pigilan ng China ang Moscow. Dahil hindi ito tungkol sa kasalukuyang pagsalakay sa Ukraine. Hindi. Sa katunayan, ito ay tungkol sa hybrid na digmaan na isinasagawa ng Russia at Belarus laban sa Poland simula pa noong 2021.
Kasi, noong panahong iyon, ang diktador ng Belarus na si Lukashenko ay naharap sa mabibigat na parusa mula sa United States dahil sa pagsupil sa mga nagpoprotesta at pagpababa ng isang Ryanair na flight para arestuhin ang isang mamamahayag na dissident. Hindi natuwa ang Belarus sa mga parusa, kaya bilang ganti, nagbukas sila ng bagong labanan sa digmaan. Migrasyon. Ganito ang ginawa. Inakit ng Belarus ang mga migrante mula Gitnang Silangan at Aprika sa pangakong madali silang makapasok sa European Union. Nag-aanunsyo ang mga state-linked travel agency ng tourist package papuntang Minsk, kasama ang visa, flight, at hotel stay. Pagdating ng mga migrante, sinamahan sila ng border guard ng Belarus sa hangganan ng Poland, Lithuania, at Latvia. Madalas nilang pinuputol ang supply ng tubig mula France at itinutulak ang mga grupong ito papasok sa teritoryo ng European Union. Inakusahan ng Poland ang Belarus ng paggamit sa mga tao bilang sandata at human battering ram sa politikal na laro. Ang biglaang dagsa ng migrante ay nagdulot ng matinding presyon sa mga bayan sa hangganan ng Poland na bigla ang seguridad at nagpasiklab ng panawagan ng tulong sa kagubatan, kung saan naipit ang mga migrante sa pagitan ng mga gwardiya ng Belarus at Poland. May ilan pa ngang namatay sa lamig noong taglamig. Pero ang layunin ni Lukashenko ay hindi awa, kundi pamimilit. Gamit ang artificial na kaguluhan sa hangganan ng European Union, layunin ng Belarus na manggulo sa Poland at pilitin ang European Union na alisin ang parusa at gumanti sa suporta ng kanluran sa oposisyon ng Belarus. Naniniwala ang ilang analista na tahimik na sinuportahan ng Russia ang estratehiyang ito dahil anumang alitan sa NATO ay pabor sa Moscow. Pinalala ng tensyon ang debateng pampulitika sa Poland sa pagitan ng mga pabor sa mahigpit na aksyon laban sa migrasyon ni Lukashenko at ng mga nag-aalala sa epekto nito sa tao. Ngayon, ginagamit na rin ng Poland ang katulad na estratehiya para mapatigil ang Belarus at Russia. Pinutol ng Poland ang pangunahing koneksyon ng Tsina sa Europa. Kaya nais ni Xi Jinping gamitin ang impluwensya niya sa Moscow para mapatigil ang digmaan. Pero sinubukan na ng Poland ito noong nakaraang taon, pero hindi nagtagumpay. Ibig sabihin, hindi ito nagtagal ang tagumpay. Ilang buwan lang nakatulong, ayon sa Polish Foreign Minister. Pero di nagtagal, inalis ng Tsina ang presyon sa Belarus at Russia, kaya bumalik sila sa dati nilang gawain. Ngayon, mas tumindi ang hybrid operations. Kaya mas may political will ang mga Polish authorities na siguraduhin na may gawin ang China na magdudulot ng pangmatagalang solusyon. Ngayon, hindi lang ito ang isyung kinakaharap ng Russia sa hangganan. Pinag-uusapan na ng European Union ang pagbabawal ng visa sa lahat ng Russians na bumibisita sa Europa. Habang nangyayari ito, Isinasagawa ng kanilang gobyerno ang pananakop sa isang soberanong bansa. Ngayon, gusto kong pag-usapan ito kasama ang mamamahayag sa Ukraine na si Colin Robertson. Napaka-critical niya sa European Union na sa madaling salita, hinahayaan lang ang mga Ruso na magpatuloy sa kanilang normal na pamumuhay habang ang mga Ukraino ay pinapatay ng pananakop ng Russia. Kaya inimbitahan ko siya sa podcast. Pero bago ang diskusyon, gusto ko munang ipakita kung ano ang ipinaglalaban niya. Dahil ito ay nagdulot ng malaking kaguluhan sa komunidad ng mga Ruso na nasa labas ng Russia.
Hindi ko iniisip na karamihan sa mga ordinaryong Ruso ay nagmamalasakit. Wala silang pakialam noong 2014 at alam nila ang nangyayari. Wala rin silang pakialam noong 2022. Yung mga Ruso lang na lumabas ng bansa ay tinatawag kong Amazon refugees. Ito ang mga taong walang pakialam sa ginawa nila sa Georgia, Syria, Gitnang Silangan, Crimea at Ukraine. Pero nung nagsimula nang pumasok ang mga parusa at hindi na sila makapagpa-deliver ng McDonald's sa bahay nila, hindi na rin sila makakuha ng mga package mula sa Amazon. Doon na sila nagreklamo, sobra na raw iyon. Nagpasya silang tumakas mula sa Russia dahil hindi sila interesado at nananatili pa rin ang kaisipang Soviet hanggang ngayon. Hindi ito bumagsak noong 1991, nagbago lang. And ang kaisipang Soviet ay ang pagiging walang pakialam sa buhay ng tao at pagkakaroon ng isang pangunahing paniniwala, isang napaka-racist na paniniwala sa totoo lang, na ang inang bayan ng Russia at ang lahi ng pagiging Ruso lang ang mahalaga at ang lahat ng iba pa ay mga estado lang na dapat sakupin. At iyan ay isang paniniwala na tinatanggap ng mga Ruso sa buong lipunan mula sa mababa hanggang sa mataas na antas. Kaya kung biglang may inilabas na propaganda laban sa Russia at napagtanto ng mga Ruso kung ano talaga ang nangyayari, sila ay magiging walang pagkakaiba. Noong nasa Kursk ako nang kinausap ko ang mga Ruso sa teritoryo ng Russia at tinanong sila kung ano ang palagay nila tungkol sa nangyayari sa Ukraine. Karamihan sa kanila ay walang pakialam at nagrereklamo na magulo ang sitwasyon. Walang signal sa mobile network kaya hindi nila makontak ang ibang kamag-anak, hindi rin nila iniisip ang ginagawa ng bansa nila sa Ukraine. Ito ay walang pakialam na hindi magbabago. Hindi mapapaniwala ang Russia at mga Ruso sa iba. Si Navalny ang inaasahang alternatibo kay Putin, sana siya ang magdadala ng kamangha-manghang pagbabago para sa Russia. Dati sinusuportahan si Navalny, ngayon patay na siya. Ang pananakop sa Ukraine, hindi siya interesado sa Crimea. Kahit ang opposition sa Russia ay may Soviet na pag-iisip pa rin tungkol sa inang bayan at kolonyalismo. At hindi iyon titigil sa pagtatapos ni Putin. At hindi rin iyon titigil kapag nalaman ng mga tao sa Russia ang nangyayari. Titigil lang ito kapag bumagsak ang ekonomiya ng Russia at hindi na nila kayang pondohan ng digmaan o kapag hindi na nila kayang bumili ng armas. Mga sundalong North Korean, iyon lang. Iyan lang ang tanging paraan para magawa ito. At magagawa natin iyon sa pamamagitan ng mga parusa at maaari nating itigil ang pagbili ng ating built-in na gas. Kailangang mailagay sila sa posisyong hindi na nila kayang ipagpatuloy ang digmaan dahil hindi sila mahihikayat sa ibang paraan. At iyon ang talagang matinding napagtanto ko simula nang manirahan ako dito, na talagang talagang napagtanto ko. Nang makita ko ang tunay na Russia, para sa akin isa lang itong malaking problema sa ngayon.
Naglabas lang ng nakakabiglang anunsyo ang YouTube.
Nagbabayad ito ng 64 na milyon kada araw sa mga creator. Bakit? Kasi kulang ang YouTube sa mga creator. Kaya mo nakikita sa homepage ang mga video na may mas mababa sa 1,000 views tulad nito. Ngayon, syempre, hindi ibig sabihin nito na lahat ay dapat magsimula ng sariling channel. Pero kung naisip mo na magsimula ng YouTube channel o faceless channel, ngayon ang perpektong panahon para gawin ito. Araw-araw, nagbabayad ang YouTube ng milyon-milyong dolyar sa mga creator at mas tinutulungan na ngayon ang mga bagong at maliliit na channel. Sigurado akong marami kang tanong kung paano simulan at palaguin ang channel. Palagi kaming nakakatanggap ng mga tanong sa aming email mula sa ilan sa inyo. Kaya napagdesisyonan naming ilagay lahat ng aming mga payo tungkol sa YouTube sa isang YouTube video ng libre. Kung interesado kang magsimula ng channel, panoorin ang video dito sa YouTube sa pag-click ng link sa description o card sa screen. Pinag-uusapan natin kung ano dapat maramdaman ng mga Ruso at sang-ayon ako na dapat silang may damdamin tungkol sa ginagawa ng Russia na sakupin ang isang bansa at pumatay ng inosenteng sibilyan. Kamakailan, isa sa mga post mo ang nag-viral sa Instagram, pero hindi ako sure kung pati sa TikTok. Maraming Ruso, sa tingin ko ay galit dito. Ipapalabas natin ito para maramdaman ng mga manonood. Sinasabi mo na karamihan sa mga Rusong umalis ng Russia ay hindi talaga nagmamalasakit sa ginagawa ng kanilang bansa. Ayaw lang nilang maapektuhan, kaya umalis sila. Hindi sila laban sa digmaan. Siguro maliit lang porsyento. Hindi ko napanood buong podcast. Clip lang. Sinasabi mo bang di dapat bigyan ng visa? Mukhang yan ang usapan ngayon sa European Union. Maraming oposisyon sa Russia ang tumutol dito.
Oo, kung titignan mo yung ilang kilalang Ruso na umalis na. May malalaking YouTube channel na kunwaring laban sa digmaan pero karamihan ng content nila ay kontra sa. Naiinis sila dahil hindi na makapagpadala ng gamit at baka matawag silang magsundalo. Tungkol ito sa personal na sama ng loob, hindi talaga ito tungkol sa ginagawa ng bansa nila. Alam mo, si Roman na isang sikat na YouTuber na may 1 milyong subscribers ay hindi gumawa ng video tungkol sa Bucha. Hindi siya nag-video tungkol sa bansa niya nung balita yon, pero gumawa siya ng video. Nagreklamo siya sa European Union na humihigpit sa seguridad at visa ng Russia. At sa totoo lang, naniniwala ako na wala dapat ni isang Russian na papasukin sa European Union ngayon, ni isa. Hindi bilang refugee o turista dahil ang Russia ngayon ay nagdeklara ng digmaan hindi lang sa Ukraine kundi pati sa buong Europa. Kung pinapanood mo ang Russia Today at lahat ng mga programang ito, sinasabi nilang nakikipagdigma sila sa NATO at napakataas ng panganib ng espiya at paniniktik. Ng pera na karamihan sa mga mayayamang Ruso
na nakukuha nila ay konektado sa gobyerno.
Ng Russia ay nasa isang ekonomiyang pa ito na isang bansang nasa digmaan na ginagastos ang karamihan ng pera nito sa digmaan na iyon. Kadalasang sundalo o matataas na opisyal ang pumupunta sa bundok ng Pransya. Ginagastos nila ang perang galing Kremlin na para sa pagpatay ng mga Ukranyano sa mahal na champagne at resort.
Hindi ko iniisip na dapat gawing normal at tiisin ng Europa ang ganong klase ng bagay. Kaya nino sa tingin ko ngayon, habang nangyayari ito, hindi dapat pinapayagan ang mga Ruso na makapasok sa Europa at maaring magmukha akong walang simpatya dahil dito. Pero kung gusto mong magreklamo tungkol dyan, iminumungkahi kong magreklamo ka sa pamahalaan ng Russia or mainis ka sa ginagawa ng Russia. Naglabas kami at tumaas ng 30% ang mga tourist visa papasok sa Schengen Zone, 580,000 ngayong taon, mas mataas ng 30% kaysa noong nakaraang taon. Sa tingin ko, nalalagay sa panganib ang Europa at lumalala ang relasyon sa bansang hindi umaasta ng sibilisado. Kaya naman, tutol talaga ako dyan at nananatili pa rin ang opinyon kong iyon. Kung ikaw ay Ruso at di mo gusto ito, pasensya, pero iyan ang nangyayari kapag ang bansa mo ay kolonyalista at imperialista. Pansinin kung paano pinupunan ng kaliwa ang kolonyal na nakaraan ng Gran Bretanya noong 1700 S, lalo na sa India at ibang bahagi ng mundo. At hanggang sa mga susunod na generation, sinasabi na dapat pa rin tayong makaramdam ng kolektibong pagkakasala sa lipunang Briton na ang mga Briton ay dapat pa ring magdusa dahil doon. Ngayon, ginagawa ng Rusya ito pero parang walang nadaramang kolektibong pagkakasala ang mga Ruso kahit na sila ay mula at nagbabayad ng buwis doon. Kaya wala akong panahon para dyan. Sa palagay ko, nagagalit ang mga Ruso kapag binabanggit ko ito dahil may tinatamaan akong punto. May tinamaan talaga sa kanila. Alam nilang umalis sila dahil naging mahirap ang buhay. At ang huli kong punto dito, kung kakausapin ko ang isang Rusong umalis noong 2022 dahil tutol siya sa digmaan. Sasabihin ko, bakit hindi ka umalis noong 2014 nang nakawin ng bansa mo ang Crimea? Bakit hindi ka umalis noong 2014?
Nang ginawa nila ang ano?
Nung ginawa nila sa Donbass, bakit hindi ka umalis bago pa iyon nung ginawa nila ang ginawa nila sa Georgia? Nung dumami na ang parusa at humirap ang buhay, dun mo lang ba naisip umalis ng Russia sakay ng eroplano? Kaya yun ang tanong ko sa'yo. Kung isa kang Russian ngayon, bakit ngayon lang? Bakit ngayon gayong matagal na itong ginagawa ng bansa mo? At hindi ako aatras dyan.
Tama ka. Naiintindihan ko ang punto mo. Gusto ko ring maglahad ng argumento. Sa totoo lang, kakausap ko lang kay Garry Kasparov. Napakatalino niya pagdating sa kasaysayan ng Russia, politika ng Russia, at lahat ng bagay tungkol dito. Isa sa mga argumento niya para matapos ang digmaan ay ipaliwanag na plano nating ma-brain drain ang Russia. Gusto natin na lahat ng matatalinong tao na tumutulong sa rehimen, na sa totoo lang, tumutulong para magpatuloy ang digmaan na ito. Gusto natin silang umalis ng Russia at pumunta sa iba't ibang bansa. At ang paraan para magawa natin yon ay imbes na magbigay ng visitor visa, na tingin ko ay ayaw din niya, dapat refugee visa na lang ang ibibigay natin. Dapat nilang kondenahin ang digmaan, pero dahil illegal ito sa Russia, hindi na sila makakabalik at kailangan pumunta sa ibang bansa.
Dahil?
Para sa akin, may sense yon kasi hindi ko rin alam sa'yo. Hindi ko sa tingin magpapadala ng sundalo sa lupa ang mga bansa sa kanluran base sa mga nakita natin. 'Di ba? Malabong mapaatras ng Ukraine ang Russia kahit gusto ko.
Kung magiging realistiko, hindi ko alam kung gaano ito posible. Isa sa mga paraan para maputol ang imperialistang pag-iisip ng Russia ay kung bumagsak mismo ang Russia, katulad ng nangyari sa Soviet Union. Ano sa tingin mo tungkol sa argumentong yon? Alam kong baka hindi mo pa masyadong napag-isipan kasi ngayon ko lang sinabi sa'yo. Pero kahit ano pa ang reaksyon mo.
Sa tingin ko matalino yon. At ang mga nasa mataas na antas ng lipunan sa Russia, ang mga nasa itaas na uri, ay napakadaling nakaalis kahit kailan simula noong 2022. Hindi ito tungkol sa kung makakakuha sila ng refugee visa o hindi. Kaya nila at nagawa na nila yon. Pwede silang mag-eroplano papuntang Turkey, tapos Europa, at gawin ang gusto nila gaya ng ginagawa ng marami. Sa tingin ko, pareho lang naman ito. Sa tingin ko, hindi naman ito malaking usapin at kakaunti lang ang mga tao na pinag-uusapan natin. Muli, nanganganib ang Europa sa espiya at paniniktik mula sa Russia at dapat ay wala tayong palampasin tungkol dito ngayon. At ang pagkaubos ng mga matatalino. Ibig kong sabihin, karamihan sa mga matatalinong Ruso mula sa Volnet ay umalis na rin naman, umalis na sila ng bansa. Nakakaranas na ito ng kakulangan sa manggagawa ngayon. O kaya naman ay aktibo silang kasali sa kampanya ng digmaan at kasali sila sa pamahalaan. Hindi ko alam kung sino o nasaan ang mga taong ito, pero tingin ko kakaunti lang sila at hindi mahalaga. Hindi rin ibig sabihin lahat ng Ruso ay ganito. Tinitingala ko talaga si Bill Browder. Siya ang lalaking tumulong magtatag ng mga kumpanya kasama si Putin noong 90 dash. Na-realize niya kung gaano ka-mafia ang estado, naging refugee sa Britain at ginugol niya
ang kanyang karera sa pagsasalita tungkol sa tunay na Russia at dahilan ng kanilang mga krimen.
Nagsulat siya ng magagandang libro tungkol dito at ngayon ay kasama na siya sa listahan ni Vladimir Putin dahil inilantad niya ang nangyayari sa Russia.
Isa siyang bayani dahil ginawa niya iyon. Siya ay
Kamangha-mangha ang ginawa niya. Ruso siya kaya hindi ko kinamumuhian lahat ng Ruso. Pero aktibo niyang binuwag gamit ang impormasyong meron siya, ang mga nakita niya sa loob ng sistemang iyon, at dahil doon, binabati ko siya. Hindi ko lang nakita iyon sa karamihan ng ibang mga Ruso. Muli, mga taong gumagawa ng masasamang artikulo tungkol sa akin kamakailan. Yung mga sikat na Ruso sa YouTube, hindi nila ginagawa iyon. Hindi nila tinatalakay ang mga krimen sa digmaan ni Putin o ang imperialistang kaisipang nagdulot nito. Gumagawa sila ng exposed videos laban sa mga pro-Ukraine na mamamahayag.
Medyo kakaiba.